Ayan po yan sa panggilid.
Yan pala.
Balat po ito.
Mabalat na.
Ay, nandyan pa. Okay, yan yun.
Bandang buntot to. Buntot lang.
Ayun, laki. Ay, tatawagin ko si sir.
Sandali, huwag mo nang huliin. Nakita ni sir.
Sir, datoy. Datoy, nagdakal.
Dahan-dahan lang.
Daming laway, oh. God.
Ulit po kayo, sir. <laughs> Hello guys, good afternoon. Nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas. Sa ano po kasi Balungao,
Balungao.
Pugar.
Pugaro, Pangasinan.
Opo.
Ayan, tuturo po niya sa amin kung saan po yung papacheck nila.
Dito po.
Marami na silang napapatay na snake dito. Mga king cobra yung napapatay nila. Tsaka cobra, mga na.
Ganyan.
Pero malinis po dito siya.
Opo.
Dito lang tayo mag-umpisa sa malinis.
Ayan, bahay siya. Na parang ano siya sa bundok. Kaya pala nakapansin ng king cobra dito.
Wala. Mababaw.
May pusa. Paano? Meow, meow. Ay, may alaga akong pusa. Ano siya, British cat. Nasa ano, apartment.
Ito nagpapatubo sila, oh.
May ano, may bagong baby ako doon.
Ito, nagpapatubo to.
Opo. Pati yung bonggabilya po yan, binabapat.
Bonggabilya. Dami ko nang alaga. May ball python, may pusa, may pabo, <laughs> may hayop, yung bird. Ah, lang, gusto ko na mag-alaga naman.
Ito, konting ano lang. Makatago.
Wala. Ano natin yung mga butas? Parang hindi pa sila na.
Napasubo ko po.
Wala siyang bakod dyan.
Ano ko? Dapat may screen siya dito, no? Ingat lang tayo, Snipe, kasi mga King Cobra yung dito. Ano siguro yung hinihintay nyo guys, yung maka-rescue ako ng King Cobra sa bahay. Check natin dito. Ito pala yung entrance nila, meron entrance doon. Ayun pa. Bale, marami tayong papablock. Ah, siya nga may ahas, no? Ikaw, Snipe. Sa tingin mo, walang amoy ahas dito sa loob.
Wala. Mamaya na.
Kasi bakit kamo?
Uy.
Amoy sabon.
Then, oo nga.
Gumagana yun dito. Ibig sabihin active. Ulitin ko lang yun sa ilalim kasi halos sa mga ilalim lang yun.
Tara.
Dito lang po. Dalawa na po yung ano nila dito sa kanila.
Ayun, ano naman chinek ko na. Dami nilang pwedeng ano, pasukan.
Ito na, check mo na to.
Opo.
Wala.
Wala.
Dito po sa kwan, gilid po nitong kwan. Ay, ito may butas din po ba naman.
Titignan ko sa baba.
Dito na.
Doon.
Ano.
Palaka. Pagkain ng ahas din. Palaka. Ito po ba yung kinakain ko naman? Tignan mo doon, no, Wesley. Baka may lulusot. Oo. May pumasok na pong ahas dito.
Opo, sir.
Mababaw lang ho siya.
Mababaw po.
Opo. Mababaw lang. Mababaw lang. Hindi lang siya. Pero ito sila, oh. Pasukan talaga sila. Tignan mo siya.
Masukal po.
Diba? Masukal pala dito sa ano. Problema nila. Pero hindi po inyo ito, no?
Wala na, sir.
Ito pala nakapasok.
Opo. Yun yung tinakpan namin, ma'am, nung ano. Ganito kalaki yung pumasok doon sa butas na yan.
Wala na ko rito.
Wala na, sir.
Doon sa may bahay pa. Hindi.
Dito daw pumasok yung mga abang na hindi nila na ano, na nahuli. Tapos may balat daw dito kada pumupunta si tatay. Yung ano yung may-ari. Siya nagbabalat. Actually, may balat siya eh. Wait lang. Ano kaya yun? Balat yun, di ba?
Opo. Ayan po yan sa panggilid.
Yan pala.
Balat po yun.
Mabalat mo.
Ay, nandyan pa. Okay, yan yun dati.
Bandang buntot to. Buntot lang yan. Wala nang amoy. Buntot lang to.
Dito, tinakpan ko yung butas dito, mama.
Saan po?
Ito po, ma'am.
Mga butas-butas mo dito.
Nilagay ko na.
Yan. Saka dito. Yung butas dito.
Ito, mama.
Okay na po yung tinakpan niyo po yung butas.
Dire-diretso po yan.
Mama ba yung butas?
Opo.
Wala naman po siyang bakas. Wala bakas. Ganda lang siya. Kala ko mahaba. Nag-share lang ako.
Guy.
Umalis naman siya. O, diba? Good boy. Ay, nakita ba?
Kinalkal na nila.
Walang bakasyon.
Wala ho.
Wala daw bakasyon. Pero kuya, yung mga butas, takpan mo na lang. Wala nang ano yan, wala nang ano. Mamaya mo na.
Sa kada butas.
Wala, mababaw. Ano lang.
Takpan natin.
Pero kailangan takpan lahat ng butas. Dito tayo niyan, sa bodega. Ay, bahay yun, bahay, walang sarap.
Yung alin na.
Doon tayo mag...
Tara.
Kung saan nyo nakita yung King Cobra. Doon tayo pupunta.
Saan?
Doon sa may... Tayo natin sila, kuya. Tinignan ko na yung paligid. Sa labas ako, sa loob kayo.
Dito po nakita yung may cobra. Dito po ba?
Ma'am, ito itong ano to.
Dito.
Sa loob po niyan, ma'am.
Recently lang ho yun, no? Bago-bago pa lang. Siguro may naamoy siyang pagkain dito, kaya pumunta.
Diyan sa may room na yan.
Dito po.
Kasi barado na namin yan hanggang sa nahuli namin. Wala, syempre.
Sisilipin po ilalim na rin.
Sa tingin ko pa may pagkain siya dito, kaya pumunta.
Ititlog kami manok ito, iti.
Sir. Iklog kay Ma'am Manok dito. Ito yung nag-ano yung itlog ng manok dito, ma'am.
Patuktok ito.
Mm-hmm.
Hindi ka napatay dito, sir.
Bababa. Hindi, may narinig ako. Narinig niyo ba yun? May kaluskos? Teka lang. No? Hmm. Gumanon. Teka lang. Nagising.
Ano? Meron na.
Dito, may narinig kami dito banda pa.
May narinig po daw dito. Labas po natin to.
Check niyo po muna yun pa.
Hindi, yung walang butas, huwag na natin ito.
Diyan po, alam ko dyan sa ano. Chichik pa po.
Saka hindi mainit, no? Hmm. Wait.
Hindi, huwag na check ko yan. Nakasarado naman. Tabi na lang. Wala pong ilaw dito.
Meron po sa ano.
Dito ka kuya.
Yun.
Meron?
Yun, may yellow.
Kuya, dito ka. Tignan mo.
Dito po sa ilalim.
Sige.
Oh.
Hindi ako makakagat ng ano.
Hindi, sige, nandito po ako. <laughs> Dito po kayo.
Lalabas ko po ba dyan?
Oo.
Ayun, laki. Sir, tatawagin ko sir.
Sandali, huwag mo nang ulihin. Nakita ni sir.
Sir, datoy. Datoy, nagdakal. Oo. Dakal. Dakal, sir. Kita nyo sa bago na tiliwan, sir. Yun eh, zero. Kanayan daldalusan, nagdakal.
Ito, ito.
Hindi na pa nyo kitaan, sir. Medyo zero te kabinet.
Ha?
Sorry, alas
Hindi ano ah.
Ah, nasa ilalim.
Ante, nagdakal.
Ay, okay.
Katingin.
Dahan-dahan.
Eh, putang ina.
Zero kabinet.
Oh my goodness.
Sabi na papalitan ng kalbi.
Kasama namin si Kuya dito, lumabas.
Dahan-dahan lang.
Yun yung maliliit siguro na sinasabi niya.
Yung ulo.
Ma!
Ay. Ingat ka na, ingat.
Oo, oh, papa.
Ingat ka dyan.
Nagmarte na po kami nito.
Kamukha yung na ano nila, no?
Oo, yung napatay nilang isa.
Lagay ko dito sa baba, sa baba.
Baba lang ho yan pa. Mabagsak lang.
Kabisado na lang.
Dahan-dahan lang.
Daming laway, eh. God.
Wow, kagat na.
Nandun sa ano, ilalim. Ay.
Iwawala na nila yan ngayon.
Ayusin mo.
Pero pag may GPS,
Oo, baka may butas. May butas yung katsa natin.
pag meron siyang GPS,
Kumanta ka ba ng ano, Bakatuan nung nakita mo? Hindi.
Wala naman po.
Nakita mo, nagkuri, nagsignal.
Sa mga ilalim. Check pa tayo.
Hindi na makakawala. <laughs>
Hindi, oh. Matibay po yung mga katsa na yan.
Dito siya nakita. Ah, kaya pala pumasok yung King Cobra dito. May pagkain po pala siya.
Ano po yun, ma'am?
Mga ganun po pagkain nila yun.
Yung...
Kaya pala.
Sir, medyo magkakala lang kami ng konti, ah.
Okay lang po.
Sisilipin mo namin.
Oo.
Tingin ko, nakuha nyo na yung nandito. <laughs> Lagi akong pumupunta dito.
Pero ingat po, ah.
Opo.
Hindi natin po kayang ubusin yan. Sabi ko po, hindi natin kayang ubusin.
Teka lang, tingnan ko dito sa ano.
Dito una. Yung pumunta ko nung last dito, ma'am, dito. Itong kwan, may gumalaw dyan sa loob.
Dito po.
Opo, ma'am.
Nakunin niya na huli.
Oo. Hindi po.
Ah, baka yun po yung ano, nahuli ho namin.
Ayun po.
Sir, magbukas po kami dito.
Okay lang po.
Hmm. Kaya chinek ko yung loob kasi nandun dun sa may butas mo siya dun, di ba?
Oo.
Tama.
Buksan mo na to?
Yan, dito na corner yung ano, yung King Cobra, yung napatay nila. Dito. Yan. Ano pala siya, oh. Cat na. Oh, nakita daw nila dito. Pumasok. Dito mismo sa daan.
Yung cobra na corner nila dito.
Ito pinakailalim. Pakita daw ni Kuya dyan, itinuturo dyan, naka...
Doon tayo sa may maraming, ano doon, tambak. Punta tayo doon. Maraming tambak doon. Kaya sa tingin ko dalawang araw tayo dito. Yung sa likod medyo, ano, maraming tambak. Kailangan, one day yun. Bali ngayon pumunta kami, half day lang tapos bukas. Kung sakali. Or sa next na Sunday. Punta kami. Tara.
Hindi gulat. Tumugat.
Saan ba?
Dito nga.
Ay, yun dyan.
Dito rin talaga makikita yung isa nun, ma'am.
Dito po.
Ano, dito sa
Dapat pala nakapasok, kala mo ano yung dito. Kala ko po salamin.
Opo.
Kala ko makakapasok na dito, sir.
Opo. Oh.
Nakakapasok po talaga sa taas ng ano lang.
Opo. Dito na pa yung isa po eh. 2 metro po kahaba. <laughs> Bukas pa nitong shop niya.
Sabi-sabi lang siya.
Ano lang idol? Buti yung aso dyan, hindi namamatay, no?
Oo nga. Delikado yung mga aso dito.
Opo, delikado yung mga aso rito.
Opo. Ito sa may ano yan, ma'am. Dito.